Yan na guys, may nadaanan naman kaming nag-barbecue.
Dito tayo, may makikita tayong barbecue dito.
Medyo layo-layo pa, Nay.
Layo pa to sa may airport banda.
Sa may airport.
Walang charge.
Pa-rescue na lang. Pa-rescue na lang. Adi sa GC, nag-chat ak sa GC. Kasi ayan guys, lahat talaga siya.
Dito sa may naay ano, sa kaon diri.
Where are you, Bisaya? Kay nano Bisaya ka? Bisaya man pud ko. Pareho ta Bisaya. Ako actually taga native, taga Almagro ko. Taga diin ka man?
Taga Waray gud.
Waray ko talaga, pero antig ka magbisaya, no?
Kay daghan man og mga kaila.
Tungod sa daghan nimo kaila, nantiyo ka na magbisaya. Lami pod baya magbisaya, no? Kay murag malisang makuratan ang mga tawo.
Hindi ka mo Bisaya.
Oh, hindi ka mo mabisaya, mabaligya siya, no? Ayan na guys. May paapoy effect pa si nanay, oh, bang. Ayan. Amo anay.
Ay, kay ang kano nga ni nagbaktas nga ning Manila og
Oh, si nagbaktas nga ni ang Amerikano, kami pa ba nga Pinoy?
Pa ba na Pinoy?
Mo na diha ang banat.
Ang tana ko asa ka man?
Oh, usay tubag siya pag ini mo asa ka man.
Kun siya waray ay halo siya Tagalog, English.
Oo, nagtaglish siya.
Kuan siya pa
Dapat asa ka na, asa ka man.
Asa ka man, paadto nako.
Nag-stay siya din yung 2 days sa kuan
Diin siya nagstay?
Sa Tagsalawsa.
Oh.
Inaraw sa na kuan liwat?
Nag-booking la siya.
Ah, okay.
Wala ko siya kwarta, nag-mission, yung mission booking.
Ah, okay. Kaluoy niya, no?
Siya kuan, siya pagkaon.
Pero nay, ang ubang mga Pinoy di man modawat nga pobre sila. Pero mga foreigner modawat sa nga pobre, pobre talaga. Ang uban nagpanggap pa, di ba?
Ingon nila, ang Pinoy kuno dili pobre.
Oo, mayaman kay.
Mayaman kay pagbulang nga ni kuno.
Oo. Kusog mo bulang.
Gawas man ang
Tapos magkarag-karag sa pagkaon.
Sa ira kuno, pobre sila.
Ngani, no?
Sa trabaho, waray.
Kung waray sa trabaho, waray kita, waray pagkaon, waray income, di ba?
Wala na tagay.
Ako niya siya pinayawan. Mayaman ka man.
Tapos?
Maaway siya sa ako.
Kahumot sa akong pabango. Didi la ak para medyo mahamot ako an barbecue. Ito na. Tan taran tan tan. Okay lang. Para pag-abot doon dito sa balay,
Eh, may ebidensya.
May evidence.
Ito na lang among barbecue.